Ayan po ang aking balot. Balot po ito. Nagbigay lang po sa akin to, itong balot at saka ito. Binigyan ako ng pasyente ko. Yan. Tsaka yan. Tsaka itong balot. Kaya ayan po mga guys, mga lods, mga idol. Para daw kuno pampalakas, pampalakas daw ito. Kaya, tsaka ito, pampalakas din daw. Ito mineral, oh. Tara, idol, lods. Shot po tayo. At ito pulutan natin, balot na binigay ng aking mga friend. Let's go, mga lods, mga idol. Ayan po. Umpisa na natin kung masarap ba talaga ito. May sili ho yan, may suka yan. At saka ito, yan. Mineral, tsaka Red Horse at balot. Umpisa natin, mga lods, mga idol. Tara, shot tayo. Let's go, mga lods.